Hello, hello, hello mga amiga. Okay, come on. Alina, at i-share ko sa inyo ang pag-flooring dito sa aming Teresa. By the way guys, ako lang din ang gumawa nito. Ako lang din nagtali ng mga bakal dyan at ako lang din naglagari ng mga bakal dyan. Ginaya ko lang din ang mga construction na naggagawa at ayun, ginaya ko sila. <laughs> By the way guys, nagsasalita ako dyan at nagbo-voice over din ako dito. Hindi madali gawin. Para makatipid, ito na nga ginawa ko at tinali ko sa perdible. Chok! Hindi, alambre lang pala. Tinali ko sa alambre and then para magdikit-dikit sila guys. Ang bilang ko niyan at ang bilang ng bakal ko ay 8 by 8. Tapos, ang number ng bakal is number 8. So, sinagad ko na dyan kasi para matibay. Pwede naman siya walang bakal, pero mas maigi guys. Meron siyang bakal. Para may konting tibay <laughs> naman. Para kahit papaano, nagtitipid tayo, may konting tibay. Konti is, may hindi na konti, katibayan na. Tibay, matibay siya guys. Grabe na. Grabe explanation mag-voice over dito, no? Ayan na. And then, babasain ko yung lupa niya sa tubig. Ayun, binabasa ko yan. Kailangan basang-basa yan dyan para manuot-nuot yung semento. Ayan. O, gamit ang aking hose na mahiwagang hose. Yan. Ibubuhos mo dyan sa lupa. Makikita mo, pag bubuhusan mo ng tubig yung lupa, kusa siyang bumababa ang lupa. Ibig sabihin, may mga excess pa yan sa ilalim or mga bakanting lupa na manuot-nuot pa yung lupa dyan. Is maigi talaga guys, matagal pa ninyo gawin yan.
Bumigay yung tubig ko.
Ayan na, yung gripo ko ay bumigay. Kasi ganun lang yung gripo ko guys, mga DIY lang din yan. So, ayun, patusok-tusok na lang din. Wala pa akong idea kung anong gagawin ko dyan. Comment me kung anong gagawin ko dyan para hindi na siya mabubuhol. Ano, I mean, hindi na siya matatanggal. Ayun na, tuloy-tuloy. Tuloy lang din tayo sa pagbuhos ng tubig. Pwede naman siya balde, pero maigi i-hose mo siya, gamitin mo siya ng hose para dandahanan mo yung ibang hindi pa nabasa, ganun. Tapos guys, mas maigi, saka kayo na mag-flooring. Patuyuin mo muna yung lupa nyo or buhusan ng buhusan ng tubig kasi bumababa yung lupa eh. Pag gano'n. Kasi pag once na buhusan nyo agad ng simento, Parang maampaw ba? Kumbaga, tinatawag ng ampaw. Ayun. Basta, sa akin, ito lang natutunan ko. Ginawa ko lang dito para makatipid. Kasi sobrang mahal ng labor. Mahal din materyales. So, para makatipid tayo, guys. Ayan na, binasa ko yun lahat. Medyo magastos tayo sa tubig, guys. Kasi yung tubig namin na gamit is nawasa. Before kasi ang gamit namin is balon. So, ang balon ngayon ginawa namin safety tank. So, yun. Mag-waste talaga tayo ng tubig nito ba? Ayun na. O, basang-basa na siya, guys, ha? Napansin nyo ba na ang lupa ay parang naibumaba? O, ayun na. Tapos, ipaplat ko pa yan, guys, para sure talaga. Hindi ko lang mapipakita lahat, guys, kasi ako lang mag-isa dyan. Ako nag-iigib, ako nagbubuhos ng simento, ako lahat, basta nag-iimbak ng lupa sa simento. Ah, basta. May simento kasi, kaya ginawa ko na lang.
Ayan na guys, diba?
Sayang naman. Ayan na.
Kuha tayo ng buhangin at sand pala.
Tinatakal ko yung lupa. Nag-mix na ako ng buhangin at saka simento, guys, ha.
Pala, may ng pala.
O, isang balde at saka isang pala.
Okay guys, nandito tayo.
Yung mga gamit ko, guys. Yan yung mga tools ko. Ayun na, nag-iipon na ako. Ayan ang mukha ko, no? Okay. Bigat ng katawan ko, guys. O, balde-balde. Hindi ko na mabilang. Basta, ang bilang ko dyan is 4 is to 1. Apat na balde na buhangin, sand and then sand gravel, and then isang sakong semento. Yun yung ano ko, formula ko dyan. Binabase ko lang din sa mga pinapanood ko doon sa YouTube. Dito lang din ako natuto, guys, no? Nagdi-DIY ako. Tapos, mga construction yun, paggawa ng bahay namin. Nanonood din ako sa kanila kung ano yung mga ginagawa nila. Hands-on ako dyan kasi para makatipid. Mahirap magpagawa magbahay, guys. Maraming mga busisi, magastos, nakaka-pressure. Hindi naman kalakihan, pero ang budget mo kasi yung babase mo dito. Ayan, nagdadakdak na ako. Gutom na ako dyan, guys. Hindi ko na alam kung ano. Ang init pa. Kasi sa area namin, sobrang init. Kaya, ayan, pawis na pawis na ako. Ako lang mag-isa. Kailangan, inom lang tayo ng inom ng tubig. Tsaka kain lang tayo ng kain. Ayan na. Kita ko sa inyo, flat na siya. Flat ko na yan, guys. Hindi ko na pakita sa inyo yung pagka-flat niya. Ayun, binubuhos ko na yung semento sa buhangin na pinabukadkad ko dyan. Ayun, akalain nyo, ako lang mag-isa dyan, no. Pero kinabukasan dyan, nako, para akong pinapalo-palo yung katawan ko. Hindi madali maging construction, kaya minsan, Pag mahal yung rate nila, hindi na ako makaayaw. Kasi mahirap din mag-construction pag katawan ng puhunan, guys. Ayun na yung puwet ko dyan, guys. Ang laki-laki. Ayan. Diba? Pag gusto mo talaga yung trabaho mo, ang gagawin mo, walang mahirap eh. Kahit mabigat, kahit maalikabok pa dyan. Basta gusto mo talaga yung gawin, magagawa mo talaga. Walang hahadlang sa'yo kung gusto mo yung ginagawa mo. Diba? So, ayan na. Halo lang ko ng halo dyan. Hinahalo ko yung buhangin, tsaka simento. Bago ko ibubuhos yung tubig sa gitna. Nagpuporma ako ng parang bulkan-bulkan dyan, guys. Minimix ko muna yung buhangin tsaka yung semento para maganda yung kalalabasan na yung texture niya. Ayan na. Di madali mag construction kasi alikabok. Yun pa, maghahakot pa ng buhangin, maghahakot pa ng, ay nako, hindi madali lahat. Ayan na, okay na daw. Oh, nahalo ko na yan. Haluin ko pa rin yan. Kasi minsan may mga nahahalo din yung mga papel-papel dyan, mga bato-bato na malaki. Haluin ko rin yan. Oh, ayan. Take your time, guys. Oh, diba? Ganyan lang yung trabaho ko, guys, pero hindi madali, mabigat yan eh. I-share ko lang to sa inyo, yung mga pinagagawa ko. Kasi parang, syempre, kahit paano may idea kayo, kayong mga nanay, na kaya nyo din, na magaganito. Pero ingat lang din kasi mabigat siya, baka mabinat kayo. Oh, hinahalo ko na yung buhangin at saka semento ha. Pinaghahalo-halo ko na yan. Init pa yan, guys. Sobrang init. Yung budget lang ng bahay namin, guys, sinunti lang namin. Kasi marami. Sobrang mahal ng labor dito, guys. Habang naghalo si Inday, sige day, banati day. Oh, ginusto mo yan. Pagpatuloy mo yan, di mo na yan pwedeng hintuin. Kailangan pag nagagawa mo na yan, tuloy-tuloy. O, sige, power, power ka pa dyan, ha. Sige, may power ka pa dyan. Mamaya niya, lustay ka na. Okay, magbubuhos na ako ng tubig. Mas maigi, guys. Gamit kayo ng balde para hindi kayo mapagod sa kahintay ng ano dyan. Magtambak na kayo ng tubig kung may bubuhos-buhos kayo dyan. Magmimix kayo ng semento. Kasi importante ang tubig sa pag-construction, paghahalo ng semento.
Ayan na, matagal yan. Diyos ko, Mariusip, matagal nga. O, diba? Abutin tayo ng siyam-siyam nito. Ayan na, kung saan-saan ako nakapwesto. Ano ba talaga? Puno yan, ang hinahina ng tubig ko. O, sana? Nawala na. O, diba? Ayan ang problema. Ayan. So, maigi talaga mag-imbak ng tubig para ibubuhos mo na lang yan dyan sa simento na hinahalo mo. O, ayan, tingnan mo naman yung tubig ko, guys. Parang ihi lang ng kambing. O, diba? Aabutin ko pa yung ano. Pwede kupong-kupong yan. Ayan. Ang galing-galing naman. Okay na, napuno ko na din, no? O, ayun. Tapos, unti-unti ko siya isi-circle-circle ko yan dyan. Basta hindi ko alam kung anong tawag dyan sa mga construction. Bakit ganun? Para daw mabasa yung ilalim, tapos sa ibabaw hindi. <laughs> Hindi ko nga alam eh. Basta, yan lang nakikita ko. Ginaya ko na lang din sila. So, in fairness, yung tubig hindi lumalabas, guys. Ganyan lang siya. Ikutin mo yan. Yan, hanggang ma-close na lahat yung ano mo. Para ka lang naglalaro dyan. O, diba? O, wala ka nang nakikitang tubig dyan hanggang masarado na yan. Parang bulkan lang, no? O, ayan, diba? Tapos, o, unti-unti ko na nga, yung mga inan mo. Pahinga muna ako saglit. Ayan, silip na naman ako. Ganun naman talagang buhay. Sinisilip natin kung tama ba yung video natin. Ayan na, nandito na yung amo namin. O, ayan, eto na nga. Ilalagay ko na yung semento sa balde at ibubuhos. Pwede naman siya ibuhos agad doon sa area. Malapit lang naman, pero tinatansya-tansya ko kasi, kaya binalde-balde ko. Ayan na nga, hindi ko na makita kung saan area. Hirap ko ng mga photographer, videographer. Char. Aha.
Parang nag-iigib lang ng tubig. Hakot, buhos. Uy, hindi pa na-mix yung iba, day. Pag matigas na yung semento, konti, lagyan nyo ng tubig. Buhusan mo ng tubig yan. Yan. Chup. Ay, Ginoo ko, bumuhos na yung semento. Tigas na eh. Ang gamit ko palang semento is Holcim. Ang Holcim maganda kasi mabilis lang siyang tumigas. Yun na. Ano lang naman eh. Kung meron kang katawan, pwede naman natin gawin.
Ito na nga, naabutan na ako ng gabi guys. And then, pinagpatuloy ko kasi baka matuyo yung semento. Kailangan ko tapusin yung paghalo ko dyan, yung nahalo ko dyan. Gusto ko hanggang matapos na, yan, binuhos ko hanggang dulo. Nilagay ko dyan ng semento and then pinaplat ko. Hanggat kaya ko, ginanon ko na lang. Pasensya na guys, hindi ako gaano hindi ko alam kung paano <laughs> mag-explain. Basta pinaplat ko lang yan dyan. Kinukuha ko lang yung mga malaking bato na medyo sagabal kasi magagaspang.
Okay lang siya, hindi siya totaling makinis kasi rough lang naman talaga yan. Dahil meron tayong ilalagay na tiles dyan. So, tignan ko kung may mga harang na bato. Kailangan mga bato, kunin nyo yan para hindi. So, okay na to guys, pero hindi pa okay yan. So, okay-okay lang tayo dahil pagod. Sure, hindi pa nga tapos.